Hello mga ka-Jomams, ito, nandito po kami ngayon sa S M.
Ito na naman ako.
Di mapipigil. Go!
JHOMOMS, JHOMOMS, welcome to JHOMOMS, JHOMOMS, welcome to JHOMOMS YouTube channel.
Nakita kami ni Mami Sylvia. Kasi mga ka-Jomams, kaya nakita po kami, may asikasuhin lang po kami kasi nawala po yung cellphone ko. Kailangan kong i- i-report sa ano, sa Globe. Kaya nandito kami ngayon sa S M.
Oo, kaso ano, gutom na kami kaya ano, kain muna kami.
Kakain muna daw kami bago kami pumunta ng uh, Globe.
Tara, samahan nyo kami. Tara, samahan nyo kami.
<laughs> Samahan nyo kami mga ka-Jomams. Tapos mag-window shopping lang kami. Nine kaya ka-Jo.
Pwede one piece.
Nano one piece, one piece.
One piece.
Ah, tangkaye, si Juan. Si Juan.
Burger steak na ako mo.
Ay.
B two. Adwang burger.
Ah, dito. Mga Ay.
Ay, Nina.
Ay, ah, mga, mga gutom.
Yeah. Mga kajaman, kain muna kami.
<laughs> Nabusog na.
Tapos na kami mga kajoman.
Simot.
Mm-mm.
<laughs> Simot. Nagutom.
Mm-mm.
<laughs>
Wala, ubos, gutom.
Wala yung dalawa, hindi namin kasama.
Kami ng solo flight muna kami mga kajoman.
Minsan lang kami mag-date. Tara na.
O tara, tara. Alis muna kami, punta kami doon.
Maglakad-lakad muna kami. Ayan mga ka-Jomams. Sumakay kami ng escalator. Gala-gala pag may time.
Walang pera, sana punta tayo.
Ano ba palabas ngayon? Kaya.
Gusto ko yung ano.
Ayan.
Buwana eh. Hello, Love Again.
Ano bang showing ngayon?
Gusto ko Hello, Love Again.
Ah, ito?
Hindi yan. Hello, Love.
Heritage?
Wait lang. Walang Hello, Love Again.
Hmm. Hindi gaganap ka rin.
Tadi kay Catherine tsaka ano.
Ah, okay. Ay, kaya na pin eh. forty-eight million na pin yung karela.
Mm.
Eh.
Ano, kita niya, di ba?
Mm-mm.
Mm. Yung burigang
Ayan, S M.
Istang minuna Hello, Love Goodbye, ayan penki.
Ayan, World of Fun para sa mga kids.
Ba, kini na ba yung glow? Dito na ba? Kini na nga.
Ayan, mga ka-JHOMOMS.
Yan, dito muna kami mga JHOMOMS. Balikan namin kayo.
Dito na kami sa Globe, mga ka-JHOMOMS. So, magtatanong kami paano namin marirecover yung, uh, SIM ko na papagawa ng duplicate. Sana ma-recover po yung GCash ko, mga ka-JHOMOMS. Sayang din yun.
Five minutes later.
Tapos na kami mga ka-Jomams sa pinanggalingan namin.
Sa Globe.
So, oo, alam na namin yung gagawin namin. Yun eh.
Kailangan ko, kailangan ko daw kumuha ng affidavit of loss. Tapos, uh,
Kailangan naka-indicate yung two valid I D niya.
oh. So, kung kumuha din siguro ako ng loss of, ay, affidavit of loss, wala rin din rin nila i-ano.
Yung loss.
Kasi kulang yung I Ds.
Oo, honor kasi I D.
So, hindi ako makakuha ngayon kasi isang I Ds lang ang dala ko, mga ka-JHOMOMS. So, babalik na, na naman ako dito. Ayan, bas, gala-gala muna kami, magpapalamig.
Maghanap, maghanap muna kami ng boyfriend.
<laughs> Siya lang. Siya, <laughs> siya lang.
Meron na daw siya. Ako na lang wala.
Akalain mo dito pa ako makahanap?
Eh di wow.
<laughs> Hindi namin kasama si Bakla. Bakla. <laughs>
Ayan. Ikot-ikot tayo mga.
Mm-mm.
Ayan ang ano.
Uh, sa S M Clark yan, mga ka-JHOMOMS. S M Clark.
Santa Claus is coming to town.
Ang ganda, no? Ayan. <laughs> Walang ganong tao, mga ka-JHOMOMS. Pero sa baba, maraming tao. Dito, ito sa taas to eh. Hmm.
Balikan natin.
Ayan, mga ka-Jomams. Si Mami Sylvia nagpa-picture kay Daddy Santa Claus. <laughs> Ayan. Ay, ang laki ng gift, oh. Na?
Pakabol. Kami
Ayan, mga ka-Jomams. Gusto mong mag-skate. Ice skate? Ice skate na?
ice skating.
Ice skating. Ayan, mga ka-Jomams. Akala mo nasa ibang bansa ka na.
Nanay niya man yelo.
Ayan, oh. Try mo kaya, Jo?
Eman yelo.
Magkano waring kay?
Try kaya ka no?
<laughs> Ayan, mga ka-Jomams. Uh, kalakad-lakad namin sa kaka-window-window shopping namin. Medyo sumakit-sakit na rin yung mga binti ng mga mamis nyo.
Yung paa. Sakit na yung paa namin.
<laughs> Oh, ano na naman yung nandito? Tignan natin yan. Sale-sale daw. Oh, mag-window-window kami dito.
Ay,
Shopping, shopping, shopping. Shopping, shopping, shopping. Looking, looking. Ah, twenty percent daw. Bakit dito mainit?
buy two, take one. Buy two, take one.
Yan.
Buy two.
Oh, bili ka na, Mami Sylvia. Bili, bili mo na yung apo mo. Ah.
Baby pa, di pa marunong maglaro.
Safe po yan, ma'am. Matagal na po. Baka ubos na yan, ma'am. Konti na lang din po stock namin ngayon.
Ano ba yan? Konti na lang daw yung stock niya.
two thousand pieces na po yan last month.
Hmm. Maganda?
one thousand pieces daw.
one thousand pesos. Wag na.
Hindi, one thousand.
Ah.
Magkano? four nine nine.
Oh, four nine nine.
four nine nine. Ah, doon.
Pag, pag hinawak mo na yan, Mami Sylvia, bilhin mo na yan, ha? <laughs> Sabay bitaw, eh. <laughs>
Ano may nag-comment na gano'n? Hindi ka na yung two hundred. Para hindi na sumama. Para hindi ka malugi.
Mga ka-Jomams, so ang cute ng mga laruan, mga toys.
Yan yung puso. Ba, na, na, ba, na, labo.
Na ano yan lagi? Labubu? Labubural. <laughs> Ayan, labubural.
Ganito kaya?
Bubural.
Lalaki ng mga mata.
two hundred na lang.
Pero ang lambot niya, no? Kita, dumurot ka ka rin. Wow. <laughs> Hindi na po niya madala-dala po yung binamili niya. <laughs>
Ang kay Jing yung <laughs> surprise!
<laughs> Mga ka-JHOMOMS, naghahanap po kami ng murang makakain. <laughs> Kasi po mga ka-JHOMOMS, <laughs> low budget po yung mga mami nyo.
Low, low, budget.
Kaya naghahanap, kaya po naghahanap po kami ng murang makakakain. Hanggang nakarating po kami dito sa labas. <laughs> Kasi po yung fishball doon, sampung piraso daw, thirty-nine pesos.
Balo ko kitang gulot.
<laughs>
Balo kitang gulot.
San gulot? <laughs>
Kitang gulot ko rin. Bumalta na.
<laughs> O baka tadumanop ka tapos si Bayo. <laughs>
Ah!
thirty minutes. <laughs>
Nagkitang no ka rin ka sasake.
O kita gilid kita. <laughs> Ah, wa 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 wa.
Iya, kita no ka rin ka sasake. Oh, al ket ay mapali.
Ah, kita kita luwa.
Yan kinina mapali.
Ayan mga ka-JHOMOMS.
Merienda ulit tayo mga kajong. Kasi ano, ah, napagod na kami sa kakalakad. Pagkatapos namin kumain kanina ng lunch, din ay ano naman, lunch ay merienda, merienda dinner.
Merienda dinner na rin.
Ngayon lang ulit ako
Ulam kong ganito ba?
Talong? Okay, open. Busin mo na, mahal ang kanin.
Ano, konti nga, eh. Konti ng suka.
Wow, look yummy.
Kaya ang ginawa ko kanina, sinaingan ko na lang kaysa bibilihan ko siya ng kanin.
Look yummy.
Ang mahal-mahal.
Mm.
May saglit lang naman, may rice cooker.
Ano yan?
Ako na
Bibimbap.
Ha?
Bibimbap.
Ibimbap?
Yung isa't kalahating gatang,
Mm, B.
Maanghang?
ito na yung laman niya pala.
Konti.
Akala ko madami na yun.
Konti lang.
Mm-hmm.
Ano yan dito? Ano to?
Kaya bumili pa ako isang kanin.
Sauce, lalagay mo diyan, hmm,
Sauce?
Baka mag...
Hmm.
hahalo-halo mo.
Hindi natin mailalapit yung ano. Kailangan nakalapit tayo.
Wala kasing ano eh.
Sarap yung tulog eh. Saktong lamig lang.
O, mamaya. <laughs>
Walang stand. Oh, dala.
Uuwi mo ba ito daw?
Kailangan nilalagay ito.
Mm, yan ang ano niya.
Ako na lang. Para may lalagyan ako.
Basta mo gusto may alamang? Iniiwanan ko na yung alamang.
Saan mo iiwan?
Pastor, pagkakain tayo.
Iwan mo na lang sa ano, store.
Mamaya lilipat ako dyan.
Bawal din yung asawa ko sa ganun, nagagamot siya.
Magkano yung ganito?
Kahit matanda, kailangan niya yun.
one thirty-nine.
Kahit matanda.
Nagtsismisan talaga. Halo pa more.
<laughs> Hinahalo ko mga kajomams.
Tingnan ko nga to. Ayaw niya kainin, ayaw kainin. Ano tabi nila mo isang balot? Yung sixty plus?
Nasa tig, ano, kulang-kulang three hundred.
Malaki? Malaki. Assorted.
Meron siyang toge.
Ilan na lang yan, yun na lang yung mga natira, matagal na yan.
Repolyo ba yun? O yung ombo?
Na-stock lang sa bahay.
Yung bagyo, bagyo pechay, no?
Mm.
Tsaka itlog.
Marami kaming chocolate baga na binibili ako ko.
At tsaka squid.
Pero bumibili kasi ako sa Shopee.
Ay, squid ba to?
Happy yan.
Hindi.
Gusto mo nga ba?
Pag ano nga, tanungin mo sa G C. Anong, anong pangalan ng pwesto mo? Ano?
Oh, sige.
Pag inihaw na to, hindi ako gumagaya.
Ay, Lolo Balo niya, namin lagi yung pwesto niya.
Masarap yun, be.
Pero pag yung ganito na, basta torta tsaka prito gusto ko.
Baka, baka bumalik na na Robinson.
Hindi ko pa alam.
Hindi.
Kaya mo na, kainin mo na.
Pero inihaw mo to, no?
Oo. Mas masarap kasi pag naihaw yan kaysa yung laga. Mawala.
Oh.
Tapos <chuckles> tapos na po yung stock namin mga ka-Jomams, tas kwento-kwentuhan kami.
<laughs> Nagmarites muna kami.
Mm, nagpapalipas muna kami ng oras kasi tagal na naming hindi lumalabas, eh. Eh, sinamantala namin, inasikaso namin yung GCash ni Rosalyn sa Globe.
Yeah. Kayo mga ka-JHOMOMS, meron na bang nakaranas sa inyo na nawala yung cellphone, ah, kung nabawi niyo pa ulit yung laman ng GCash niyo?
Mm. Hmm, comment below nga.
Comment po mga ka-JHOMOMS para malaman po namin kung ano pong ginawa niyo.
<laughs>
Kasi pumunta kami dun sa Globe, ah, kuha po kami ng Lost Abu Dhabi, tapos may ah, Lost, tapos, ah, may kukunin, ano ba yun?
Affidavit of loss.
I D, I D.
Kailangan nakaano mm, nakaano yung affi sa affidavit of loss niya naka-insert, naka-indicate doon yung two valid I D niya.
Hmm, so babalik na naman ulit ako dito, magde-date ulit kaming dalawa ni Mommy Sylvia.
Mm. Mm.
<laughs>
'Yan. So
So, ano, magpapauwi na rin kami niyan mga ka-JHOMOMS kasi ano na rito, eh, mga four thirty na ngayon dito.
Mm. Sinamantala lang namin ano, mag-bonding-bonding kasi tagal na rin wala kaming bonding.
Yan. Nagpalamig na rin dito, free aircon.
Mm. Yeah, free aircon.
<laughs> Andito kami ngayon sa Clark S M, Pampanga mga ka-JHOMOMS.
Mm, na Nasa may supermarket kami.
Yan, hmm, ayan o mga
Hmm.
Ano na, okey na?
O 'yan. Bye mga ka-Jomams! Huwag po kayong magsasawa sa pagsubaybay at panonood. Mm.
Bye-bye. Please like and share mga ka-JHOMOMS.
Subscribe!
Bye-bye.
Bye-bye!
Like, share, and subscribe!